Ako. Well, mag-uusap tayo sa dressing room, Maya.
Dressing room, Maya.
Hindi ako si Maya. Ako si Diana. By the way, girls, paano na yung training natin? Magte-training pa ba tayo, ha?
Oo, gusto na niya mag-training. At ikaw, anong tinitingin-tingin mo ha? Ah girls, kailangan nyo ng tulong?
Hindi. Okay lang kami.
Okay lang kami.
O sige, pupuntahan ko lang yung team ko. Sana hindi sila nagbago katulad ng mga yan.
Oh, my poor girls, kawawa naman sila. Sana maging okay na pagkabalik nila dito. Hindi mo ba naintindihan na hindi na magiging katulad dati? Lahat ng changes na to, permanente na. Ang daming changes, bagong grupo.
Bagong company.
New relationships. So, Coach Abby, i-disappoint kita. Lagot na yung mga girls mo. Talagang lagot. Hmm, tingnan natin.
Bunnies, pakiayos na rin si Dima. Nababalo na yan. Kasama niya si Diana number two.
<laughs> Na-shock yung mga bunnies.
Na-shock yung mga bunnies.
Makinig ka, Maya. Grabe na to. Kailangan nating mag-usap. Hindi kami papayag na tatawanan kami ng mga to. Ako si Diana.
Hoy, ibalik niyo yung Diana ko.
Wala nang ibang Diana. Dima!
Saan nila dadalhin si Diana?
Sa dress number one, copycat. Eh ano kung copycat ako? Lahat naman gusto ka, so magugustuhan nila ako.
Diana, laos ka na.
Diana, hindi ko maintindihan. Bakit lahat gusto maging ikaw? Kitty, siguro because I'm so awesome. Siguro mag-order na rin ako ng long wig, tsaka ng ribbon na katulad ng sayo. Kitty, anong ginagawa mo? Don't worry, girl. Nagbibiro lang ako. Hindi ako unggoy. <laughs>
O kayo, tong bagong grupong to, anong pangalan nyo? Butterflies!
Butterflies!
Ah, Butterfly. Ako si Bumblebee.
Bakit Bumblebee? At least man lang sana wasp o kaya bee.
Bumblebee, wala akong pakialam kung Bumblebee o Butterflies kayo. Masyado kayo maingay. Nagre-reklamo si Teacher Mike.
George, mga teenagers kami! Hindi kami pwedeng tumahimik! New relationships, new feelings, new emotions.
Makinig kayo mga emotional butterflies kapag nag-ingay pa kayo sa office ng principal bagsak nyo. Ano ka ba, George? Hindi ka pa ba na in love? Nakita mo tong tigyawat ko? In love ako kay Alexa.
Pwede ko bang i-squeeze?
Ayoko! Okay mga lovers, kapag nag-ingay pa kayo, dadaling ko kayo sa principal's office. Sino ba pinakamaingay dito? Wala, George.
Wala!
Bzz, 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 bzz.
Nakakalungkot talaga lahat.
Wow girls, ang bango nyo. Ano yung pabango nyo ha? Ang bango.
Hi, hindi namin pinagsasabi yung pangalan ng perfume namin. Okay? Sikreto yun. Ayaw namin bumili yung lahat ng exact perfume namin.
Gusto nyo, ibili ko kayo ng drinks?
<laughs> Hindi namin kailangan. Butterflies fly in the belly and flutter.
Butterflies fly in the belly and flutter. Grabe kayo guys, masyado kayo nag-relax nung wala ako. Ang tamad nyo. Kitty?
Zakat!
Alam mo Kitty, halikan mo nga to kasi hindi na siya basketball player. Isa na siya dork. Dork. Ano ka ba? Huwag mo naman ako pahiya sa harap ni Kitty.
Timur, ano ka ba? Na-miss ka nila. Zakat, anong nangyari? Na-relax kayo nang wala yung team captain?
Mhm. Ako lang ba yung walang kayakap dito?
Johnny, hindi namin alam kung nasan yung girlfriend mo. Ang daming mga nagbago dito sa school.
Oo, ang sama ng mga pagbabago dito. Mas masama kapag walang yumayakap sa'yo.
Tara, umupo tayo.
Pizza, ice cream nga. Ano nangyari kay Maya ha?
May malaki